Hello mga Lods! Ngayon po ituturo ko po kung paano po mag-type na naka-auto-translate na po ng Filipino, English or anuman pong language. Paano daw intindihin yung English at paano daw maintindihan yung English language papuntang Tagalog. I-share ko po sa inyo, hindi lamang po Tagalog or English or Filipino. Pwede po lahat po ng language po sa buong mundo ay pwede pong i-translate po dito. Ngayon po ay punta po tayo sa ating Play Store at i-search po natin ang Gboard The Go Keyboard Update. Meron na rin po ito sa ating settings, pero ito po ay kailangan po natin i-update or kung wala naman po ay kailangan po natin ito na i-install. Kapag tapos na po siyang i-install or i-update ay punta na po agad sa ating Messenger, sa inbox ng ating cellphone or sa keyboard. I-click ang tatlong bilog sa gilid, gawing gitna. Kung wala yan, ay i-click mo ang apat na square dito sa gawing kaliwa. I-click naman din po ang translate po sa gilid po ng kanan. Ngayon po, kung bago lang po na update or install po ang ating Gboard ay meron po tayo dito makikita po na using Google Translate, the text that you type into the translate box will be sent to Google for translation. So, ito po ay i-click OK lang po natin. Dito po sa kaliwa ay tandaan po natin na dapat po ang nakalagay po lagi dyan ay detect language. Nang sa ganun po ay madetect po niya lahat ng language po na ating ilalagay po dyan na itra-translate. At dito naman po sa gawing kanan ay ito po yung kausap mo na pwede pong English po siya. Yung AFAM ay English. At yung Korea ay Korean. Dito po ilalagay sa gawing kanan. Kung kausap niyo naman po ay AFAM, ilagay niyo po ay English. Magta-type po tayo dito ng kumain ka na ba? O, tapos dito po sa taas ay nagta-translate na po siya. Ang translate niya ay have you eaten? Halimbawa naman po, ang kausap po natin ay Korean. Papalitan po natin ng Korean po itong si English. Kapag papalitan na po natin ay i-click lang po ang English at dito po makikita po ang Korean. Ayan, hanapin lang po natin dito sa ano. Ayan, okay. Ayan na siya. Korean na po. So dito po sa baba ay magta-type po tayo ng I love you. So doon po sa Korean, sa taas ay saranghiyo. Wow, galing no? Halimbawa naman po, may kachat po tayo na AFAM. So ngayon, hindi po natin masyadong maintindihan yung English. Ang gawin po natin ay i-translate po natin yung English into Tagalog. Ngayon, ang gagawin po natin ay click po natin itong Korean at hanapin natin dito ang Tagalog or Filipino language. Ayan, so eto na. Ngayon naman po ay click na po natin ulit itong si four square. I-click po natin ang translate. Bawa po, nag-reply na po si AFAM. Ang gagawin nyo po ay i-copy nyo po, tapos ipipaste nyo po dito sa type here to translate. Halimbawa, ang message po ni AFAM ay have you eaten?
Ngayon po, ang translate nito sa Tagalog or Filipino ay kumain ka na ba? So ayan mga Lods, madali lang po. Sundan nyo lang po step by step. Ganun lang po ang kanyang proseso. Ulit-ulitin nyo lang po hanggang masanay po kayo. Ayan, sana ay nakatulong at pwede rin po na i-share po sa inyong mga friends or followers nang sa ganun po ay makatulong din po sa mga hindi pa po nakakaalam. Follow for more. God bless.